Narito ang mangyayari kung sumabog ang araw bukas. Ang bituin na iyon sa gitna ng ating solar system. Yan ay isang napakainit na bola ng plasma na nagbibigay sa atin ng init at enerhiya at kamanghamanghang kutis. Well, parang ticking time bomb yan. Ang araw ay mga sampung bilyong taon na, pero inaasahang tatagal lang ito ng mga limang bilyong taon pa. Pagkatapos niyan, lalaki ang araw, magiging red giant, tapos liliit ito para maging white dwarf. Isang namamatay na bituin na lumalamig sa susunod na ilang bilyong taon, siyempre. Matagal na tayong wala bago pa man mangyari ang lahat ng iyon. Pero still, maiisip mo ba kung ano ang pakiramdam na mapanood ang araw na sumabog sa harap mismo ng iyong mga mata? Sa pangalan na supernova, iisipin mo na ang pagsabog ng araw ay ang pinakamagandang fireworks show na nakita na ng mundo. Pero sa totoo lang, malamang na wala kang makikita. Ang araw ay isang daan at limampung milyong kilometro ang layo mula sa Earth at walong minuto ang kinakailangan para makarating sa atin ang liwanag mula sa araw. At habang mukhang napakalayo niyan sa supernova terms, wala tayong laban para maging ganap na ligtas ang Earth mula sa isang supernova. Kaya, ang resulta ng shockwave ay hindi naman talaga sapat na malakas para sirain ang buong Earth. Ang bahagi lang nakaharap sa araw ang uh, agad na kumukulo. Ang masuwerteng kalahati ay makakaranas ng pagtaas ng temperatura na parang labinlimang beses na mas mainit kaysa sa kasalukuyang temperatura ng ibabaw ng araw, at well, permanenteng dilim. At kung wala ang, alam mo, gravitational pull ng araw na nagpapanatili sa atin sa orbit, malamang nasisimulang lumutang ang Earth sa kalawakan, habang ang mga natitirang naninirahan dito ay desperadong nagsisikap na manatiling buhay. May posibilidad na ang ating planeta ay, um, makapasok sa orbit sa paligid ng isa pang bituin na maaring magbigay ng parehong liwanag at init tulad ng ating araw. Ngunit sa totoo lang, sa oras na mangyari iyon, matagal na tayong wala. Kung alam lang natin ng maaga ang eksaktong araw na sasabog ang araw, eh di makakabili tayo ng hanggang isang libong taon ng oras, basta may sapat tayong resources para masuportahan ang sarili natin sa loob ng ganoon katagal. At, oh, pwede lang tayong manirahan ng ilang metro sa ilalim ng lupa. Alam mo, habang naglalakad ka sa Earth, pinapanatili nito ang temperatura na mga labing pitong degrees. Kaya, kung may sapat tayong oras para maghanda, ang sibilisasyon ay ganap na makakapagpatuloy na mabuhay sa pamamagitan ng paglipat sa ilalim ng lupa sa isang malaking network ng mga pinatibay na bunker.
Sa loob ng isang linggo pagkatapos ng pagsabog, ang temperatura sa ibabaw ng Earth ay bababa sa minus labing walong degrees. At pagkatapos, sa loob ng isang taon, ang temperatura ay bababa sa mga minus pitumpu't tatlong degrees. Sa puntong ito, ang mga karagatan ay magsisimulang magyelo mula sa itaas pababa, at sa loob ng isang libong taon, magiging solid na sila. Ang atmosfera ng Earth ay magyeyelo at magko-collapse, na iniiwan ang anumang natitira sa ibabaw na nakalantad sa cosmic radiation at meteor impacts. Sana, sa puntong iyon, nakahanap na tayo ng bagong tahanan. Kaya, ang magandang balita ay kung sasabog ang araw, at oo, mangyayari rin yan, hindi yan mangyayari overnight. Kapag namatay ang araw, magiging mahaba, mabagal, at sa totoo lang, medyo mahirap na proseso na magaganap sa loob ng bilyon-bilyong taon. Magiging mas mainit at mas maliwanag ang araw, at pagkatapos magsisimula itong lumaki sa buong prosesong ito. Mawawala ang outer layers nito sa cosmos, na magreresulta sa paglikha ng iba pang bituin at planeta, parang kung paano nilikha ng marahas na pagsabog ng Big Bang ang Earth. Sino ang nakakaalam? Baka may bagong buhay na mabuo. Maiisip mo ba ang isa pang Earth doon? Parang isang bagong humanoid species? Napakahirap talagang hulaan kung ano ang magiging itsura ng ating galaxy bilyon-bilyong taon mula ngayon, at sa totoo lang, lalo na mahirap isipin ang ating solar system nang wala ang malaking gintong angkla na nagpapanatili sa ating lahat. Ngunit isang araw, sa napakalayong hinaharap, lalaki ang araw, at pagkatapos ay liliit, baka mag-iwan ng espasyo para sa isang bagong bituin na pumalit. At kung sa pamamagitan ng isang himala ay mayroon pa ring sangkatauhan sa puntong iyon, saan kaya tayo nakatira? Maiisip mo ba ang iyong mga inapo na ipinanganak sa isang space station? Well, iyan ay kuwento para sa isa pang video.